Hello po. Japanese uh, yukata ito ha. Sa Japanese po tayo. Japanese yukata. Ayan. Ito ang kanilang bag. Po na rin. Ayan po. Ganyan. Ang Japanese yukata. Ganyan siya sa likod. Ayan. Tapos ganito siya sa harap. Ayan. Ayan ang kanilang uh, dress. Dress po ng mga Japanese. Pag summer, kahit na hindi po summer, ikakasal, ganyan. Yung mga bags nila. Ayan. Meron pa nga yung maliliit lang. Ito yung mga pang ano sa parang belt. Ganyan. Ito po sila pag, na, pag bumili ka ng ano. Ayan siya. Pero pag sinuot, hindi. And you know the price is, ayan po. Teka, titignan natin ang price. Ayan. Ichimang gosen, Ichimang rokusen gohyaku yen po. Sa Japanese.